Nagpawisan ka na. Oh, anong nangyari sa likod mo? Buma- kumapit na yung dumi sa likod mo. Oh. Sarap ng tulog mo ah. Yan, ano mo, may folding bed ka dyan. Kain na naman tayo mga kabayan. Ito na ang ating ulam, ginataang tulingan. Ito, ginataang tulingan mga kabayan, ating ulam sa ngayon araw na to. Kain-kain po tayo. Bumili lang tayo ng ulam dahil wala tayong lulutuin. Kaya ito, kanin tsaka ulam, bumili lang tayo para tipid tayo sa gas. <laughs> Kain tayo mga kabayan. Mm. Isda na naman ating ulam. Diba? Kikita mo, bihira lang akong mag, ano, magbaboy tsaka manok. Mm. Ito, tulingan na ginataan. Mm. Mm. Kasili, oh. Ah. Bawal ngayon ang baboy kasi sobrang init, mga high blood. Kaya isda lang muna, isda. Mm. Tama lang yung isang order na kanin, tsaka isang ulam. Busog ka na dito. Mm. Dahil may tinik. Dandahan, baka tayo matinik. Mm. Mm.
Oras natin, twelve thirty-seven na. Hmm. Bumili pa ako ng ano, kanin tsaka ulam. Hmm. Masarap ang isda pag ano, bira ka lang mag ano, bira ka lang magulam ng tulingan, masarap. Masarap talagang tulingan pag ano, sa gata, masarap. Yung iba hindi na bumibili ng tulingan kasi ano, mamantal sila, parang ano, ang tawag doon, sensitive sila sa ano. Diba, masarap ng tulingan. Lalo na kung ano, piniprito, sarap din. Yung gata talaga kasi, yung gata talaga pang ano to eh. Hmm. Yung tulingan talaga bagay sa gata. Masarap. Sabaw pa lang ulam na. Mm. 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 Ah. Mm. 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 Tapos, yung tinik na lang sa pusa. Huwag na sila magkanin. Kasi hindi bera naman lang sila magkanin. Tinik ang ano yan, binabanatan ng tinik ng pusa. Kinakain nila yung tinik. Hmm. Pakain na natin sa pusa. Dito, dito. Hmm, mga pusa, oh. Hmm. Oh, kain na kayo dyan. Hmm. Ya, banat na, banat! Ay, naku, nahiya ka pa, maubusan ka na, ano. Sige, kain na. Hmm.
Hmm. Wow, tapos na, inom na lang tayo ng tubig mga kabayan. Patayin muna natin yung electric fan. Mainit kasi. Hmm. Na. Bye-bye. Bye-bye. Inom muna tayo ng tubig. Bye-bye. Okay na. Bye-bye, bye-bye. Pahinga muna tayo. Mamaya alauna, trabaho na naman. At si Nonoy, tulog na tulog na. Oh. Ang sarap ng tulog niya. Kunin ko pala yung tubig ko sa rep. Ito sarap tubig ko. Ayun.
Ah, grabe, init. Putik na yan. Pawisan sa...
<laughs> Nagpawisan ka na. Oh, anong nangyari sa likod mo?
Sabi ko.
Buma- kumapit na yung dumi sa likod mo. Oh. Sarap ng tulog mo ah. Yan, ano mo, may folding bed ka dyan. Asan ba yung ano mo, folding bed? Pwede mo ilatag dyan.